Anong pangalan?
O kaya papel na lang.
What, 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 what?
Papel! Kuha ka papel. Dali na. Ano yun natin? Ano eh? Punasan yung puwet.
Nakabidyo ka eh. <laughs>
Dali na.
Yeah!
May dumi oh.
Chuchu! Chuchu eh, no?
Chuchu? Ito ang aso.
<laughs> Uy, asan na yung isa? Yun. Uy,
Picture mo nga. Ay, paano yung mga video? Oh, cute ng mukha. Oh.
nanginginig eh. Uy, yung isa nandun na. Nakawala na. Ah, nagkamali ako.
Wala. Anong pangalan yung dalawa? Ikaw si ano?
Oshi, Mamoshi. Parang may sakit yun, oh.
Gigigil ako. Hindi, ganyan lang talaga yan sila. Alaga kasi sila. Ay. <laughs>
Eh, cute daw, cute.
Ito nga eh, ito nga ako nakikita eh. Ito naman, lakad ng lakad.
Walang takbo eh.
Buti nga hindi sila sobrang bilis eh.
Bakit hindi nakababa ang tenga niyo?
Siyempre. Bakit nakababa ba tenga ng rabbit?
Hindi, cute lang. Dito kayo!
Dito talaga oh. Ito talaga yung hindi ko neto, oh, lakad ng lakad eh. Diyan ka lang.
<laughs> Babalik, maalis din.
Dito, oh, tingnan mo. Dito, aba. Ito, kita eh.
Tatakbo na naman.
Uy, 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 huwag ka magulo. Oh. Sige, wala ka dyan.
Likot eh.
Sige, ito, oh. Sige.
May punta.
Oy, saan ka punta? Daya.